Hello guys! So eto na nga finally. Dumating na yung moment na hinihintay natin. So bubuksan na natin ang ating alikansya.
Piggy.
Tayo ngayon ay alikansya reveal na. Nakita niyo naman, di ba? Nag-start ako maghulog-hulog dito, mag-ipon nung January. So dahil nga December na ngayon, 1 year na siya, ay bubuksan na natin at excited na excited na kaming malaman kung magkano ba ang laman nito. Ito ay ang combination ng laman ng bendo ng wifi. Kapag may sobra ako sa aking sahod, sa aking trabaho, ay nilalagay natin dito. So, combination siya ng barya at buo. So, excited na ako at excited na ang lahat para malaman kung magkano nga ba talaga ang naipon natin ng buong isang taon sa ating piggy bank na sobrang bigat na hindi ko na siya mabuhat-buhat. At ang good news dito, kung sino sa inyo ang makakahula ng laman nito, ay magkakaroon ng pamaskong GCash. So, ang gagawin niyo lang dito ay mag-comment lang kayo kung magkano ang hula niyong laman sa ating alikansya at i-share ang video na to at mag-comment kayo at mag-react. At kapag kayo ay nakahula, nahulaan nyo ang saktong amount nito, kayo ay merong pamaskong GCash sa akin. So gawin nyo ay i-share nyo na at i-like at mag-comment na ng hula kung magkano ba ang laman ng ating mahiwagang piggy bank. Ayan, ang bigat-bigat niya. So guys, eto na, wala na tayong hihintayin pa. Bubuksan na natin siya. <laughs> Oh my God! Eto na! Excited na kami. Ito yung...
Laka!
Ala, si Israel. Ano nga na ito?
Sorry.
Hindi lang yung isa, Israel. Madami yung naano mo.
Putik.
Ayan din, pati dyan. Tignan mo naman, napunit niya. Oh, tignan mo. Tatlo yan, no?
Pwede mo yun, paano? Papalitan ko na lang yung punit.
Papalitan yung isang napunit mo nga.
Sige na, bayaan mo na. Okay lang yan.
So ayun na nga mga sis, dapat happy talaga ang ending namin sa aming pagbubukas ng aming alikansya ipon reveal. Pero dahil nga sa hindi sinasadyang pangyayari ay napunit talaga niya ang ilang 1,000 bills. So imbis na masaya ay parang na bad trip tayo at nagwarla talaga ang magjowa.
Oh, meron dito marami ha.
<laughs> Alam niyo naman, ganun talaga ang eksena. Meron tayong mga inaasahang, mga hindi inaasahang pangyayari sa ating buhay.
At isa na nga ito sa hindi natin inaasahan. Pero anyway, tuloy pa rin ang laban dahil nga ito na nga ating lalaban. Ito ang aming inipon ng sobrang tagal. Halos isang taon din namin itong inipon. Yung mga nakukuha namin sa aming bendo, sa wifi na kinikita namin monthly, ay dito namin nilalagay. Tapos, kapag may sobra kaming pera na itatabi namin, ilalagay namin sa alikansya. At talaga namang tiyagang-tiyaga kami sa pag-iipon. Ayan na nga, nakita niya na nga, ayan nga yung kanyang napunit na 1,000 bills na sa tatlo.
Naman namin siyempre. Palitan ko na lang ito. Sige.
Ayan nga, nagagalit na nga ako. Warla-warla nga ang lola nyo dito dahil nga napunit niya nga ang tatlong 1,000 bills.
Wala akong marami. Oo. Ako na nga yun.
Pero anyway, okay lang yung ganun talaga. Kasama sa buhay yan at mapapalitan pa naman natin sa bangko yan at pwede pa natin palitan sa bangko. So, kaya namin binuksan ang alikansya na to dahil meron kaming bibilhin, meron kaming bagong bibilhin na pagkakakitaan din namin na kailangan na talaga namin para mas mapaikot natin ang mga pera natin o yung mga naipon natin. So, kaya binuksan dahil meron kaming isang bagay na kailangan bilhan para sa aming new business na naiisip.
Wala, hindi ako na masyadong malalalim na. Oo, makakapal ko na lang din nga. Maniwala ka sa akin.
So, ayan guys. So, tiyaga lang tayo sa pag-iipon.
Yan na. Tadan!
Ganyan talaga. Kung kayo gusto, kapag may tiyaga, may nilaga talaga. So, ayan na nga. Binuhos na natin ang ating ipon. Ayan. At nawala na nga yung galit ko dahil nga pagbuhos ko, sobrang dami pala nito. Bonggang-bongga. So, nasa ilalim din yung ibang mga buo, yung mga papel natin na mga naitabi at di ko inaasahan na ganito pala siya karami pag binuksan. So, parang nag-iipon lang ako, wala-wala lang, lagay-lagay lang, pero hindi ko inasahan marami na rin pala kaming naipon.
5,000. O yata sa hulog ko, 5,000, no?
At eto na nga, maganda nga siyang pangsarado ng taon, at least na-reveal na natin ang ipon natin dahil excited na nga kaming malaman kung magkano kaya ang laman nito.
5,000 yung hulog ko, no? Nakatandaan mo na. Sino nagbayad pa mo? So, isang peso ron, kumuha ka ng una, ang unang peso na dito ko mo.
At eto na nga siya at tuwang-tuwa talaga kami.
Alam na.
So ayan, kapag gusto talaga natin mag-ipon, magagawa natin yan sa tamang disiplina lang sa mga sarili natin. Kung meron tayong kailangang bilhin o kaya emergency fund, at least meron tayong paghuhugutan kapag may ipon tayo. Nakita niyo naman sobrang daming coins at di namin alam kung paano namin tatapusin sa pagbibilang to. At ayan na nga, inuna ko nga yung mga 1,000 bills na naipon namin na medyo marami-rami din naman siya.
Wala na.
At talagang bonggang-bongga. At eto na nga, nakita niyo naman sobrang dami talaga dahil hindi ko talaga mabuhat ang alikansya na to. Kaya nga napuno na siya at binuksan na namin. So ayan guys, tingin nyo kaya magkano kaya ang aming total na naipon para sa taon na ito?
Uy, clean pala ako. Clean, clean.
Mag-comment lang kayo, i-share nyo lang ang video na to at baka kung makuhulaan nyo ang exact amount, ang amount na malapit sa inyong hula ay magkaroon kayo ng pamasko sa atin sa GCash.
Sorry. Hindi ko na sa
So wag na kayo magpahuli at baka sakaling mabigyan kayo ng konting blessing o ma-share ng konting blessing.
1, 2.
Kaya mag-comment na manghula na kayo, i-share nyo na ang video na to at mag-react na kayo At please follow po sa aming page. So ayan, sobrang excited kami at hindi ko nga magkanda o gaga kung paano ko tatapusin sa pagbibilang ito. So ayan, sobrang sarap lang sa feeling kapag nakakaipon tayo at lagi naman natin yung ginagawa taon-taon ay nag-iipon talaga kami para in case na kailanganin natin ng pera, meron kaming madudukot, hindi kami gastos ng gastos para kung sakaling may emergency, meron kaming pagkukuhanan. Alam mo naman tayo, wala tayong ibang maaasahan kundi mga sarili lang din natin. So kailangan minsan maghigpit tayo ng sinturon at kailangan magtipid din tayo para naman meron tayong madudukot pagdating ng panahon. O, di ba kagaya nito, may naisip kaming bagong gustong i-business. So eto na, meron kaming paghuhugutan at pagkukuhanan ng puhunan namin sa aming gustong itayong business. Di ba nakakatuwa lang na yung pinagpaguran mo kahit papaano, pagdating ng taon ay meron kang madudukot at meron kang makukuha, di ba? So ganyan lang ang gawin nyo, huwag kayong susuko, try try kahit magkano lang yan, maliit na halaga yan. Kapag naipon yan ay lalaki at lalaki yan at talaga magiging kapaki-pakinabang sa huli. So guys, ano pang hinihintay nyo? I-share nyo na ang video na to, mag-comment na kayo, mag-guess na kayo kung magkano kaya ang laman nito. Kung sino yung pinakamalapit sa hula ay magkakaroon sa akin ng bonus na papasko sa GCash. So ilaban nyo na yan at wag na kayong magpa tumpik-tumpik pa. Ayan, o, diba? Sobrang saya namin kahit bad trip nung unang pagbukas. Napawi naman ang aking bad trip dahil nga nakita ko sobrang daming laman niya. So ayan. So happy. Sana maging inspirasyon din to sa iba para matuto kayo mag-ipon, magtabi kayo ng paunti-unti para pagdating ng araw ay meron kayong ganitong pera na bibilangin nyo.
Ayan na guys, ang daming laman.